So, good morning sa inyong lahat mga ka-hunter. So, ito yung dala kong labuyo. Oh. Bata pa yan. Dahil simula nung nahuli ko to, hindi na siya tumilaok. At kaninang umaga, narinig ko siya na tumilaok siya. Kaya dinala ko dito sa bundok. I-testing natin kung matilaok ba siya sa bundok. Gubat. Kaya kung tumilaok to, ito ang dalhin ko bukas mga ate. So dito natin i-set up. So let's go. So dito natin i-try. Kasi pag matilaok to, dalhin natin to bukas mga ate tayo. So abangan nyo. Yun, nahulog yung cellphone. Lipad kasi ng lipad to. Lipat natin ng pwesto kanina kasi talon ng talon, baka makawala. So dito na siya. Try natin.
So, ayos mga ka-hunter. Galing pala. Tumilaok pala. First time ko tong narinig yung tilaok niya mga ka-hunter. Kasi nung nahuli siya, hindi na siya tumilaok. Kaya kaninang umaga, yan o, maamo na kasi yan. Kaninang umaga kasi may tumilaok, kaya pinuntahan ko yung kulungan ko at saka ito pala yung tumilaok. Kaya tinesting ko muna dito sa baba, sa bahay namin. Malapit lang sa bahay namin. Kaya ayun, tumilaok siya. Try natin to siya mamayang hapon. Okay lang ba ang mga tilaok niya, mga ka-hunter? Yan. Ang haba ng lawi niya oh. Pero ang tahid na pagkababa oh. Batang bata. Pero yung lawi niya ang haba oh. So, kung nagustuhan niyo man yung video ko mga ka-hunter, subscribe naman at like. So, yun lang mga ka-hunter. Yan. Thank you sa lahat ng subscribers natin dyan. So, ayos mga ka-hunter. Tumilaok yung ating labuyo. May labuyo ka-hunter oh. Yun, lumipad. Yun.
May labuyo. Lalaki. Baka lalapit sana yun. Nandyan siya ka-hunter oh. Lumipad pa doon sa baba. Baka napalapit sana nito oh. First try po natin to. First time kong nakarinig na tumilaok na siya.